Good morning, Kailian. Nandito tayo sa Ildefonso, Ilocos Sur. Ito, tignan natin yung totoong eroplano rito. At saka kasama natin mga mababait nating kapulisan dito. Babait nila. Ito, shout out, sir. Pangalan mo, sir? Ayan, ayan. Kaway-kaway naman. Ayan si sir. Ayan. Tapos dito naman si sir. Iikutin natin ito. Panaka-tourist spot nila, sir. O sir, kaway-kaway naman dyan. Ayan, mga magigiting nating kapulisan. Tara, let's go. Titignan natin yung eroplano at saka may buhaya daw dito. Ito, ang ganda, oh. Ayan. Dito sa bayan ng Ildefonso, Ilocos Sur, nagsimba muna ako. Ito yung simbahan nila, oh. Ito, papuntang Maynila na dito. Ito yung simbahan nila. Ayan, yan, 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 yan. Nagsimba muna ako. Tara, ikutin natin. Ayan, oh. Ang laki, totoong eroplano to. Ganda. Lapitan natin. Dito lang along highway, saka munisipyo, ayan, oh. Yung tabi nito may buhaya, kaso nagtatago. Tara, tignan natin, baka lumabas mamaya. Ayan. Shout out po sa lahat po ng taga Ildefonso. San Ildefonso, Ilocos Sur. Ayan, oh. Dito along highway lang. Ayan, yan, papuntang Maynila. Galing ako ng San Juan, pauwi kasi ako ng La Union, San Fernando. Nadaanan ko ito. Kaya libutin natin. Ayan. Ayun ang aking service. Ayan, ang ganda. Dito yung panakaplaza nila. Munisipyo. Ayan, ikutin natin. Sana lumabas yung buhaya mamaya para makita natin. Salamat. Nagsimba muna ako. Nagpapasalamat tayo at safe ride. Talagang di tayo pinabayaan ni Lord. Ayan. San Ildefonso, ito, oh. Lapitan natin. Ganda. Ayan. Ang laki, totoong eroplano to. Binakla-baklas daw nila to bago inassemble dito. Ayan, oh. Galing.
Ang laki. Ayan, oh. Oh, dito tayo sa ilalim niya, dito sa pakpak, ang lalaki ng gulong, oh. Ayan. Naragsak a panagsagbay ditoy ili ti Sangkar San Ildefonso. Ayan, oh. Naragsak a panagsangbay ditoy ili ti San Ildefonso. Ayan, ayan. Ang ganda, tourist spot. Ayan. Ang lalaki ng gulong, oh. Grabe. Ayan. Dahil ito, ang ganda pa rito sa paligid niya, oh. May mga kwan dito, kawayan na kwan siguro, hindi ko matanda. Presko. Oh, may roof deck pa. Pupunta tayo sa roof deck. Subscribe po sa aking channel, Niwde Vlog. Ang babait ng kapulisan natin, nakakuha ulit tayo ng subscriber. Ayan, dito yung buhaya pero hindi lumalabas kay Elian. Kakatakot. Dito, oh. Dito, may buhaya daw dito. Nagtatago siguro. Nandun kasi meron pa dun sa kabila. Di ko makita eh. Ayun, ay, may mga palaka. Ayun, oh. Tingnan natin sa kabila. Ito, eroplano, oh. Galing, ang laki. Ang lalaki ng gulong. Punta tayo sa roof deck. Wala, ayaw lumabas yung buhaya. Hindi ko makita, nagtatago. Tatago siguro. Punta tayo sa roof deck. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Punta tayo sa roof deck, mga kailian. Itong roof deck nila para makikita natin yung kabuuan ng eroplano. Ang luwang. Shout out po sa lahat po ng taga Ildefonso, Ilocos Sur. Ang ganda ng lugar nyo, grabe. Ayan. Tabi lang nito, muna, kuwan na to, City Hall nila. Munisipyo. Ayan o, Progreso, San Ildefonso. Ayan o. Oh. Ayan, wala yung buhaya, hindi lumabas. Ito lang yung buhaya, dito yung buhaya, oh. Ayaw lumabas, ayaw magpakita. Ayan, oh. Ayan, highway na yan, simbaan na yan, oh. Ayan. Galing, galing, galing. Ganda ng kwan nila. Paano kaya nila ito binakla-baklas dito na inassemble, oh. Ayan, oh. Ganda.
Oh. Ganda dito, roof deck. Hanggang dito na lang siguro, Kailian. Malayo pa yung lalakbayin natin. 20 na bayad, nakakadalawa pa lang ako. Shout out na lang sa dalawang kapulisan natin na mabait. Ayan, oh. Salamat po sa panonood. I love you all. Mag-ingat tayong lahat.